Hello mga palangga! Mga palangga, andito pa rin ako sa Ipil ngayon mga palangga. Di pa ako nakauwi mga palangga. Ang Ipil mga palangga mula sa amin is almost three hours lang naman. So, pumunta ako dito mga palangga kaya nag-relax-relax ako mga palangga. Ah, sa mga, sa twenty-six pa siguro ako makauwi sa amin mga palangga. So, di muna ako maka-attend ng mga live-live niyo mga palangga ha, kay ano, wala akong wifi dito. Charot lang si Lola. Nagpa-relax-relax lang daw si Lola dito mga palangga. Ang ganda dito mga palangga, o ayan oh. Maganda dyan. Kaso lang mainit. Mainit dito ngayon mga palangga. Nung pagdating ko dito mga palangga, nung twenty-one, ano, malakas ang ulan. Tapos twenty-two, malakas pa rin ang ulan. Hanggang kahapon malakas ang ulan. So ngayon mga palangga, wala nang ulan. Kaya mainit na yan mga palangga. Oh. <laughs> Ayan. Dati mga palangga, dyan yung bahay ng auntie ko mga palangga. Dyan oh, sa may ano, sa may ah, dyan sa may kawayanan malapit mga palangga. Tapos doon, nagbahay din sila dyan, malapit sa may puno ng, ano ba yung sambag mga palangga? Sambag, tamarin. Alam kung ano yan sa taga. Sampalok pala mga palangga. Tapos ngayon may bahay na doon. So medyo once a year lang ako makapunta dito mga palangga. Birthday kasi ng auntie ko mga palangga. So kaya ako pumunta dito. Last year andito rin ako mga palangga. Birthday din niya. Mahirap na kasi mga palangga, di ako makalusot-lusot na ano kasi may mga bata ako mga palangga. Kaya tuwing ano lang, once a year na lang ako makadalaw dito mga palangga. Paganda dito mga palangga, tahimik na tahimik kasi sila-sila lang na mga pamilya ang andito mga palangga. Yung bahay ng anak niya, tapos yung isang bahay ng anak niya andito, kapitbahay ng auntie. Tatlo lang sila dito mga palangga. Tapos ang lawak ng lupain nila dito mga palangga. Yan. Kaso lang, tahimik na tahimik.
Huni lang ng ibon, tsaka mga iba't ibang mga ano dito yung maririnig mo mga palangga. Layo to sa highway mga palangga. Distansya talaga siya sa highway. So marami silang tanim dito mga palangga. Kaso lang, andito ko sa payag kaya nakaha na dala-dala ko si Dion. So, dito lang ako sa payag. Ayan, may mga kangkong dito mga palangga. Oh. Sarap na to i-adubuhin mga palangga. So pa-video-video lang muna ako ngayon dito, pakunti-kunti. Yan yung mga ano dyan, manukan dyan mga palangga. Manukan. Tapos yan dyan, mga guma yan mga palangga. Mga guma. Wala masyadong punong niyog dito mga palangga. Guma lahat dito yung tanim nila. Tapos may mga prutas din. Tapos dyan, mga kawayanan, mga palangga. Ayan. Ang ingay ng ano ko dito, partner ko dito, mga palangga. Ingay-ingay ng kasama ko. So, andito kami mga palangga sa ano, sa manukan. <laughs> Mainit kasi doon sa loob mga palangga. Kaya dito kami sa may ano ng mga manok. Yan, may mga manok dito mga palangga. So, thank you for watching mga palangga. Mag-ingat po tayong lahat mga palangga. God bless everyone. Bye-bye, Dion. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Dion. Bye-bye. <laughs> Wala si Pibos, kaya kami lang. Thank you, thank you. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah.